Hello mga ka-Jory! What's up sa inyong lahat? So, ayan yung kaganapan ko kahapon, mga ka-Jory. Agang-aga pa, naglalakad na ako dyan. Kasi papunta ako ng parlor kasi kailangan ko magpa-vitamin naman ng aking buhok. Kasi sobrang ano na yung buhok ko, sira na yung buhok ko. Saka kulay. Lagi kasi ako nagpakulay ng buhok kaya iyan ang nangyari. Kaya kailangan ko naman magpa-vitamin ngayon. So ako lang nang naglalakad talaga dito, mga ka-Jory, kasi dito pag working day wala talagang masyadong mga tao dito at lalo't na kunti lang yung tao dito sa Korea. Eh kaya pag ano working day talaga, weekdays, mga ganyan, wala talagang masyadong tao kang makikita dito sa Korea. Except doon sa may Seoul kasi araw-araw doon maraming tao. Pag dito sa aming lugar naman ay wala kang makikitang tao. Ako lang at yung anino ko lang yung makikita nyo talaga. Kaya ang sarap dito maglakad-lakad kasi nga hindi sigkitan yung mga tao dito, mga kajori. So ayan, parang ano mo talaga, parang hiyang ka maglakad dito. Kasi nga ikaw lang mag-isa, o di ba naman? Saan pa kayo? So ako ang may-ari ng daan muna ngayon, mga kajori. So ayan, malapit lang din naman to sa aming bahay. Kaya pwede lang talaga anytime mo yan siyang lakarin. Kasi hindi naman gaano kalayo talaga. At talagang lahat kami ay malapit lang lahat sa bangko. Kung saan ka gustong magpunta, lahat malapit lang talaga. So, kailangan ko talagang mag-exercise, maglakad-lakad para ma-exercise ko yung mga karayumahan ko para mawala na yung mga rayoma ko dyan. Pero kung gusto mo naman mag-bike, may bike naman, may pwede silang parentahan ng mga bikes dito. Or di kayo mag-taxi ka. Pero para sa akin, no need na talaga kasi nagsayang ka lang ng pera at saka pwede mo lang naman din malakad. Sobrang lapit lang talaga. So, dito naman mga kajori kasi, pag gabi dito marami nang naglalakad. Pag ganitong oras talaga wala. Ikaw lang talaga. Yun na nga, parang feel ko nga ako lang tao dito. Nakaka-weird na talaga dito sa Korea. Parang nag-ubusan na yung mga tao dito. Joke lang ha. So, ayan mga kajori, nakita ko nga dyan yung may mga basurahan dyan sa unahan na yan. Kasi yan, tapunan yan ng mga furnitures at kung ano-ano dyan. Bawat kanto may patapunan sila dito. So, ayan na nga, nasayangan na naman ako dyan sa furnitures na yan. Parang cabinet siya na assemble siya. Pero sobrang okay talaga niya. At saka may sopa din palang tinatapon. Sobrang sayang talaga. At kung malapit lang talaga ang Pinas, nako, lahat yan pinapadala ko na talaga. Or di kaya lahat ng mga tao kinukuha na talaga yan kung sa Pinas pa yan. Nako, hindi tayo nagsayang ng mga gamit kung dito sa Korea. Nako, sinasayang lang talaga nila mga gamit dito. Kaya, at saka ayan pa, oh, nilalagay lang sa mga kiliran nila. Ay nako, ewan ko sa kanila. So, ayan na nga mga ka-Jory, malapit na ako sa may kanto. Sa may kanto na yan, ay dyan din malapit yung parlor na pupuntahan ko.
At pagkalabas ko dito, so ayan, may mga tao na ding naglalakad dyan sa unahan na dyan. So ayan, medyo marami-rami na yung tao dyan. At ayan, malapit na ako sa parlor kung saan ako magpa-vitamin ng aking buhok. So ayan, papasok na nga ako dyan. Ayan na yung parlor. Kunti lang siya, simpleng parlor lang ang pinuntahan ko kasi yan na parlor na yan is maraming kakilala siyang mga Pilipina at friendly talaga si Imo, yung may-ari dyan. So ayan, nilapitan niya agad ako. At saka ayan, nag-insa na din ako at tinanong niya ako kung anong gagawin ko sa aking buhok. At ayan, kilala na niya ako kasi nga lagi na kami dito. Lahat ng mga Pilipina, mostly ng mga Pilipina dito ay dito nagpapagawa ng buhok kasi nga friendly si Imo. At saka isa pa, mura lang siya at nagbibigay din siya ng mga discount sa amin. At basta friendly talaga siya, kaya gusto ko talaga dito na parlor. Kahit simple lang yung parlor niya, hindi kabunggahan, pero magaling din naman siya magawa ng mga buhok. So, okay na yun. So, ayan, nagawa na nga ni Imo ang aking buhok. Nalagyan na niya ng vitamin. So, ayan, nagpapa-video-video na ako dyan. Nag-video-video na si Madam Jory. So, ayan na nga, malapit na ako dyan matapos at mag-wash na din. At pagkatapos ko na dyan, din ako nag-video doon sa loob, guys, kasi nga respeto na din sa kanilang mga kamukhaan. So, ayan, naglakad na naman ako, pauwi na naman ako. So, ayan na yung resulta ng aking buhok. Nalagyan ko na siya ng vitamin, pero ewan ko ba, parang akong nagpakulay ng buhok ko. <laughs> Di ko naintindihan. Sabi ko nga dun kay Imo, baka nilagyan mo ng pangpakulay ng buhok. Sabi niya, lalabas talaga daw yung kulay ng buhok ko dati. So, ayun pala. So, hanggang dito na lang, mga ka-Jory. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa ating channel and please click the notification for your updated sa ating new videos. Bye!